Matagal nang may corruption sa NIA, Sir Lawrence, no? Mismo yung ating mga magsasaka, binabanggit nila, despite yung yearly budget na inilalaan ng gobyerno para sa development ng mga irrigation canals, ayon sa ating mga magsasaka ay yung ginagawa ng mga NIA agency ay yung pagtapal-tapal lang dun sa mga butas-butas. Kaya kapag may malakas na malakas na bagyo, no, malakas na malakas ang ulan, ede na ano na natatanggal, no, natatapyas sa mga itinapal-tapal nila na mag ano na ulit babalik dun sa mas maraming mga tubig ang hindi na ma-maximize sa irigasyon ng ating mga magsasaka. At yan ay paulit-ulit lang. Walang pinag-iba yung mga budget sa National Irrigation Administration. Yearly yan para sa development daw ng mga irrigation canal para sa ating mga magsasaka. Doon sa mga farm to market road din, no, na yearly din may mga farm to market roads budget ang lalaki-laki, no. Pero yun, kasabay nung pag-expose dun sa corruption sa NIA, ede doon din sa farm to market road.